Guys.
Adelantada.
Paano ba ini?
Oo, free coach. Baka ka lang gabike. Pero dili mo kaso kontrol ang ano pag di ka pa sanay.
Hindi mo biglaan, te. Alalayan mo si mami.
<laughs> Oh, it. Saka.
Kayo lang.
Oh, stigo. Ay, kuya, oh.
Mahirap eh.
Hindi ah. Mabugat ako masyado. Saka na pag nagniwang na ako.
Nagkukulbaan ako. Harad mo.
May ngay magbike. Kung may bike, maganda.
Ay, hindi magbike. Oh.